Isa patay, apat sugatan sa alitan ng mga kabataan sa Negros Occidental. Naritong news scoop ni Daryl Justin.
Napatay ang 23 anyos na si Jake Sombria at nasugatan ng apat na iba pa sa isang alitan sa Silay City, Negros Occidental. Ang insidente ay naganap matapos ang isang benefit dance kung saan nagkaroon ng suntukan ang grupo ng biktima at isa pang grupo ng mga kabataan. Ayon sa mga otoridad, isang 17 anyos na suspect na may dalang kutsilyo ang pinaghinalaang sumaksak kay Sombria at sa kanyang mga kasama. Dinala ang mga biktima sa ospital ngunit idiniklara ng patay si Sombria sa mga natamo nitong pinsala. Pinaniniwalaang lasing ang mga biktima at ang mga suspect nang mangyari ang insidente. Nahuli naman ng mga pulis ang anim na suspect na may edad mula 13 hanggang 20 anyos. Bagamat pinalaya sila matapos ang kanilang reglementary detention, itutuloy ng mga otoridad ang mga kasong homicide at frustrated homicide laban sa mga suspect. Patuloy ang investigasyon ng otoridad upang matukoy ang iba pang sangkot sa insidente at matiyak ang katarungan para sa mga biktima.